Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nandito ho tayo ngayon sa ano no, sa uh, Taytay Rizal. O kita mo, hindi mo pa nga ino-on. Yan, hindi ko pa siya ino-on. Ayan. Ayan na, bumubukas na. Tapos ang problema daw nito mga kamaster no, uh, namamatay ang buong system at uh, ilang beses na rin ho itong uh, ginawa ng paalala ha, service center ho mismo ng Panasonic. At sila mismo ang humahawak nito. At ang nakakalungkot, ayan, hindi ho nila mapatino ang aircon na to mga kamaster. Tingnan ho natin dito sa outdoor unit kung aandar ha. Obserbahan ho muna natin. Ayan, gumagana naman ho yung kanyang uh, compressor. Ayan. So meron tayo nakukuhang undercharge oh.
Oh no!
twenty-five P S I lang mga kamaster oh. Oh. Ayan, twenty-five P S I. Kuha na muna natin ng ano, ng amperahe. Okay, so ito na ho, uh, one point seven amperes. Ayan, one point eight amperes. So napakababa po ng ating karga, twenty-five P S I. So nandito ho tayo ngayon sa likod ng Walter Mart, uh, Taytay Rizal. So nako, nandito naman tayo sa pagkataas-taas ng building. Ay kasaklap eh. Oh. Ayan, so nandito ho tayo ngayon sa Taytay Rizal mga kamaster. So obserbahan ho muna natin, bakit nga ba namamatay? Ayan, oh, humahataw siya pero hanggang uh, twenty-five P S I lamang mga kamaster ang ating amperahe, two point three amperes at nagyayelo.
Oh no!
So ito ho yung sinasabi ng ating uh, anak ng ating minamahal na customer na, na kumakapal yung yelo dito sa uh, part na to. So hindi ho normal ano. Titingnan ho natin ngayon yung uh, evaporator kung madumi, kasi yung condenser madumi. At yun nga daw, uh, hindi nga daw binabaklas ito pag uh, nililinis yung ano, uh, yung uh, mga cover nito. So pinapalusot-lusot lang yung pressure washer. Eh napakaganda naman ho mga kamaster ng uh, lokasyon ng outdoor unit para hindi natin baklasin to. Eh nawawala ho yung quality ng ating trabaho kapag hindi ho natin binabaklas to. Kaya nga nagpapa-cleaning sa atin yung mga customer para ayusin naman natin. Mismong service center na ni Panasonic, ah, hindi ko na lang ho babanggitin. Okay, mismong service center ni Panasonic ang humahawak nito pero hindi ho nila mapatino-tino.
Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan.
Okay, so forty-eight P S I, two point five amperes, at the same time nagyayelo na ho siya.
Oh no!
So kulang ho yung ating uh, refrigerant. Okay, so titingnan ho natin dito sa loob.
Okay, so nabaklas na ho natin. Akyatin na. Akyatin na natin to, mga kamaster. Ayan. Yeah. So kung ating mapapansin, ayan no. So ang sabi ni Madam, eh wala namang ibang gumagalaw, sila lang naman ang gumagalaw, nililinis nila. So ang problema, ito na naman ha, baka sabihin nyo, sinisiraan ko na naman. Isang balde lang daw ang uh, tubig na pinanglilinis, tapos tapos na. Eh. Then pabalik-balik ho, hindi ho makita-kita ang problema, mga kamaster. So tayo po muna ay, uh, uh, ay patay tayo dyan. Ito na naman tayo eh, oh. Lang, baba natin to. Yeah. Ay paano ay mamamatay ay yung lock ay, tingnan mo ho. Ay kasaklap. Oh. Ito sinasabi ko ho. Oh, yan oh. Kaya namamatay oh. Oh. Abay nawala na ho yung lock. Ito ho yung um, pipe thermistor. Okay? Yung um, uh, may lock ho ito dito. Yan, na nakaipit. O, kita nyo? Sabi ko naman sa inyo, kapag tayo ay naglilinis, pwede nyo tanggalin yung uh, sensor na to, pati yung air sensor, tatanggalin nyo, then para mabalutan nyo kung gusto nyo balutan. Lagi kong pinapaalala, yung lock ng uh, uh, pipe thermistor na to, pipe sensor na to, itabi nyo hanggat maaari, ilagay nyo sa wallet ninyo. Di baling kalimutan nyo ng asawa nyo, wag lang yung sensor na, ay, stay. Wag lang yung uh, lock ng uh, sensor na to. Kasi kapag ho ang sensor na ito hindi na masyado nakalapat sa ating uh, uh, tubo, mamamatay ho ang ating ano, ang ating uh, compressor, ang ating unit. Ay siya ay kasaklap. Ay, bakit nawala yung lock? Oh, ay siya. So nawala ho yung lock. Okay? So kapag nawala yung lock at hindi masyado nakakasense ang ating sensor na to, mamamatay yung ating indoor unit pati ang ating compressor, mga kamaster. Okay, so may nakita na to, may nakita agad tayo isang problema, mga kamaster. Okay.
Tama sabi mo.
Okay, so pagkatapos ho nating ma-check, okay, paandarin na ho natin. Ayan. Siya ay, ay ang daming ano, issue. Ayan, on, on, on natin dito. Okay. Ayan. Yan. So obserbahan ho natin, mga kamaster, no, kung mamamatay yung ating uh, buong unit. Okay? Okay, so since naumandar yung ating compressor, ang gagawin ho natin, uh, magkakarga ho muna tayo, no? Uh, susubukan ho muna natin na kompletohin yung karga ng ating aircon para makita natin kung ano pang ibang problema. Okay, so kompletohin po muna natin yung karga ng aircon na to.
A few moments later.
So mga kamaster, no, uh, inobserbahan natin siya ng, pinandar natin siya ng alas diyes disinuwebe. So inuunti-unti ho natin yung karga, okay? Kinukumpleto ho, kinukumpleto ho natin yung karga. At the same time, yung uh, tube sensor doon ay nilagyan ho natin ng lock, no, para hindi ho nagagalaw-galaw. Kasi nga ho, kaya namamatay dahil nga doon sa tube sensor, hindi masyadong naka-intact doon sa kanyang kinalalagyan, mga kamaster. So obserbahan ho na natin ng mga ilang oras.
Two thousand years later.
Okay, so alas dose singko na ng uh, tanghali. So almost dalawang uh, mahigit dalawang oras ho tayo nga nag uh, ano no, mga kamaster, no, nag uh, uh, observe. So alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. So okay na po ito, hindi na ho siya namatay. Ayun, so meron ho tayong uh, one hundred fifty P S I at ang ating uh, amperahe ay, oh, yun, oh, nandun na tayo sa inaasahan na three point six amperes at ang nakalagay sa nameplate ay uh, three point nine three, ay, three point nine amperes sa ating uh, amperahe. So meron tayong nakukuha three point five hanggang three point six. So napakadali, napaka uh, matagumpay na naman ang ating isinagawang uh, pagdadiagnose sa uh, aircon na to ni Madam na namamatay ang uh, uh, unit after uh, mga twenty seconds, no? So puntahan ho natin dito sa ating indoor unit. Sige manay. Mga balos. Iyon, no. O ano, na, ito pa eh, uh, candy mint, yun, no. Sinauna pa to. So okay na ho ito. Uh, candy mint na ito, uh, batang-bata pa ho ko, mga kamaster, no? May candy mint, yun, no? <laughs> So okay na ho, iya. Ah. Anyway, uh, ganito, uh, buti na lang meron ho tayong dala-dala dala-dalahan na uh, ano, tawag dito, lock. So ang ginawa ho natin, buti may uh, dala ho tayo sa bag na uh, sensor lock. So yun, nakatulong ho yung uh, ating uh, <clears throat> isinagawang lock para ho nagmagkaroon ho ng intact na uh, connection yung ating pipe sensor sa ating evaporator. So dahil nga ho sa, syempre, eh, uh, maluwag ho yung ating uh, sensor dahil nga ho wala, nawala na ho yung lock, eh nangyayari, namamatay-matay po. Then pangalawang issue po nito ay uh, mababa ho yung karga, no? Uh, fifty P S I lamang ho yung ating na nakuhang uh, pressure kanina. Eh kalilinis lang pala nito nung Sabado, no? Kalilinis lamang ho ng Sabado ng aircon na to, mga kamaster. Pero yun nga, sabi ni Madam, eh, isang balde lang yung uh, na-consume ng technician na yun na taga-service center. So wag naman sana, wag, wag ganun, ano, kasi nagbayad naman si Ma'am ng uh, uh, service ninyo, pero dapat uh, ano, uh, pakita natin na talagang service center tayo. Yun, dalawa lamang na ang ating nakikita dito, mga kamaster, na ano ha, na issue, yung um, uh, hindi maayos na uh, termination ng uh, sensor, no, ng pipe sensor, maaaring nawaglit ng ating mga kababayan na service center. So yun nga, paalala ha, Panasonic ko ang may hawak nito ha, Panasonic. Yan, o, Panasonic ko ang may hawak ng maintenance ng uh, aircon ni Madam, mga kamaster. Okay, so yun lamang ho nakikita natin. Paulitin ko, kaya ho namamatay-matay dahil nga ho yung ating uh, sensor hindi ho siya maka makasense ng maayos. Okay, na na refrigerant o malamig na uh, moist dito sa ating evaporator. Pangalawang issue ay yung uh, undercharge nga ho, mga kamaster. Okay, so okay na ho ito. Ayan o, pasado alas dose, alas diecinueve yata natin siya pinaandar kanina. So ayan, uh, okay na. So hindi na ho siya namatay.
Okay mga master, so sana ano, nakatulong na naman itong munting video na aking ibinahagi sa mga kababayan natin technician na kapag ka namamatay-matay po ang inyong uh, aircon, uh, tingnan nyo ho muna yung sensor. Okay? Linisin nyo ho muna yung sensor kasi kanina, uh, nilinis ho natin yung pinaka-sensor niya. Then pangalawa, tingnan nyo ho yung pinaglalagyan ng sensor, baka nawala na ho yung lock o di naman kaya kapag nawala yung lock, uh, syempre at hindi maayos yung pagkaka-terminate doon, maluwag, so na, nagagalaw-galaw, so maaaring mamamatay-matay nga yung ating uh, buong system mga kamaster. Tapos syempre, uh, maaaring undercharge. Ayun nga nakita natin kanina, dalawang issue. Maluwag yung kinalalagyan ng uh, sensor dahil wala na yung lock. Pangalawa, undercharge po mga kamaster. Bukod doon, wala nang iba. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang tanghali po.